Pag mura-mura kamatis na 70, wala siyang bumibili.
Ayan, dito kami ngayon sa bahay ko. Ayan. Eh, ayan ang ating kumpare, ayan o. Uminom kami ng dalawang Red Horse na to. Ayan. Ayan. Meron pala akong babanggitin dito sa may mensahe tayo sa ating kuwan. Ngayon lang ako naglalakas ng loob na kuwan. Sabi ni Pastor, yung mga nagkakasala at nanloko, kailangan mong patawarin. Mga nanloko sa akin, pinapatawad ko na kayo. Hindi naman sa nakainom lang, pero talagang pinapatawad ko na para daw gumaan yung pakiramdam ko at gumaan yung kalooban ng mga nanloko sa akin, ganun doon. Para pumasok ang biyaya. Sabi ni Pastor, magpatawad ka. Kahit niloko ka, patawarin mo pa rin. Huwag kang magtanim ng galit. Yan ang aking, ayun yung payo ng aking pastor. Oh. Kaya sabi niya, patawarin mo yung mga nanloko sa'yo. Huwag kang magtanim ng sama ng loob. Dahil yan ang hindi maganda sa para sa'yo dahil businessman ka eh. Kaya ngayon napag-isip-isip ko, patawarin ko kayo. Mga nanloko sa akin, sa bahay, bumili ng bahay ko sa Imus. Patatawarin ko kayo kasi sino ba naman tayo eh, tayo eh isang tao lang eh. Ang Diyos nga nagpapatawad eh. Tao pa kaya? Pinapatawad ko kayo sa ngalan ng ating mahal na Panginoon. Dahil nung kinakausap ako lagi ni Pastor, nagdadasal lang, dinadasalan niya ako. Nakakuha ko ng pisto na kuwan. Di ko akalain na ganun. Gusto ko naman sumuko eh. Pero ayun, meron dumating. Kahit na hindi pa naman talaga nakakapag volume doon, pero para sa akin, yun, binigay ng piston na yun. Kaya yung mga nanloko dyan sa akin na mga kuan, kunti lang naman ininom namin, isang Red Horse pa lang to, pa sobrang pagod lang. Pinapatawad ko na kayo.
Ito pare ko, ito, ayan ha. Ayun oh, uminom kami, ayan oh. Oh. Sabi ni Pastor, patawarin mo yung mga nanloko sa'yo para gumaan ang pakiramdam mo at ang kalooban mo. Pati rin sila. Yun lang ang aking kuan masasabi sa ngayon lang ako naglakas ng loob na sabihin to dahil yun ang payo ni Pastor na patawarin mo yung mga nanloko sa'yo. Huwag ka magtanim ng sama ng loob. Kahit niloko ka at binigyan mo silang kabutihan, niloko ka pa rin, patawarin mo pa rin para ang Diyos lang naman na nakakaalam niyan eh. Yun lang ang aking masasabi sa aking video na to. Thank you sa aking mga followers at subscriber at aking subscriber sa YouTube. Tuloy-tuloy tayo sa pagtaas ng medyo wala tayong na-upload ngayon kasi sa sobrang busy tayo. Naglalako tayo eh. Hindi naman pwedeng puro na lang upload ko yung paglalako. Pero maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sumasahod na tayo ng kahit papaano, sumasahod tayo ng 6,000, 5, 5, 5 plus. Yun lang. Kasi busy tayo sa business pa rin. Yun lang. Thank you, thank you. Unang-una sa mga subscriber ko sa YouTube. Yan. Kailangan marunong tayo magpatawad kahit tayo ay niloko at pinagkaisahan para pumasok ang biyaya. Walang perpekto sa buhay. Lahat tayo nagkakasala at kahit na sino o professional man o hindi, nagkakasala rin eh. Kailangan marunong tayong tumanggap sa pagkakamali. Ayun, nag-uumpisa ulit tayo. Ayun lang. Abangan nyo yung sunod natin na may popost sa atin buwan. Pampatulog lang namin na i-shot na nga ito, yung kuwan. Pare ko, ayun oh. Pangalawa pa lang yan, ayan oh. Ayan oh. Ano, may masasabi ka?
Okay lang.
Oh, ayan oh.
Magpatawad ka, wala puso mo.
Oo, magpatawad tayo sa mga nanloko sa atin.
Maestro ka pa.
Oo, magpatawad tayo kasi ang Diyos nga nagpapatawad eh.
Tawarin mo.
Tayo pa kaya daigin mas masahol pa tayo sa kuwan kung hindi tayo magpatawad sa mga nanloko sa atin. Pinapatawad ko na kayo mga par, mga boss. Peace na tayo.
Mga tao mo, patawarin mo na.
Oo.
<laughs> Yung mga tao.
Mga tao nanloko sa akin, mga tauhan ko, kapatid ko, pinapatawad ko na, peace na tayo.
Patawarin mo na.
Kayo na lang, si Lord na lang bahala sa inyo.
Patawarin mo na sila.
Kasi ako, nag-uumpisa ako ulit sa ako.
Panibagong buhay.
Nag-uumpisa ako sa umpisa sa umpisa sa panibagong buhay. Ang mahalaga sa akin, mahal ko yung mga anak ko at meron pa naman kami kinakain araw-araw. Sobra-sobra pa. Yun lang. Shout out sa mga nautangan ko dyan. Standby lang kayo. Pag nakarecover tayo, titriplihin natin yan o doble. Standby lang. Huwag kayong, relax lang kayo. Huwag kayong masyadong magmadali kasi alam mo naman tayo eh, tumagilid tayo eh. Kung sa bangka, gumanon tayo, 50-50 tayo. Kung tataob o hindi eh.
Plastar pala, plastar.
Oo, yan lang masasabi ko sa mga viewers ko. At ang importante, wala tayong karamdaman na magwan. Binibigay ng Panginoon na maging maayos ang ating kalusugan kahit na maraming pagsubok. Tiwala lang tayo sa Panginoon dahil lahat na binigay na to, kaya natin to. Salamat pala sa kay Pastor. Pastor, hindi si Quiboloy ah, yung pastor ko. Yan ang nagpapanalangin sa akin. At nakagabay siya sa akin, siya na lahat na ng pinagpipiri niya ako. Lahat ng mga nanloko sa akin o mga kuwan, andyan. Salamat, Pastor Nestor. Pastor Nestor. Ayan. Thank you, thank you sa'yo.